Hello mga ka-Reeltokers! Good afternoon sa inyo lahat. Tara, samahan ninyo ko sa lakad ko today. Dahil ngayong araw na ito ay ihahatid ko nga si Mama at ang aking pamangkin sa Dr. A. Santos LRT Station po. Ang LRT Station ay walking distance lamang po dito sa amin sa Field Residences Condominium po. Dahil nasa likod lang po yun mismo ng SM Sucat Building B. So yan na nga, after namin mag-wait ng 30 minutes ay sumakay na kami sa shuttle ng Field Residences. At pagkahatid ko nga kila Mama sa LRT station ay dumiretso naman po ako dito sa may Waltermart Abenson. Located po ito sa Sucat Road. So kaya naman ako dumiretso na dito ay dahil nga po bibilhin ko na ang bed mattress na para doon sa isang unit na minamanage ko. At ayan na nga, nagpadala na nga si owner ng kanyang budget para pambili sa kanyang bed mattress. So nang mai-withdraw ko yung pera sa BDO ATM ay dumiretso naman na ako dito sa mismong counter or cashier kasi sabi ko sa kanila nakapag-canvas na ako before at alam ko na kung ano yung bibilhin kong bed mattress. At ayan nga yung napili ko, si Salem queen size 8 inches na bed po. So yun lang po mga ka-Reeltokers, at sabi ko nga po sa inyo bilang isang unit manager na nagmamanage ng mga unit dito sa Field Residences ay isa ito sa mga trabaho ko. At ayan nga po, i-video ko yan at pagka-video ko ay isinesend ko naman po kila owner para proof na talagang nagawa ko yung trabaho ko doon sa unit nila or nagawa yung trabaho nila doon sa unit nila. So yun lang po mga ka-Reeltokers, good afternoon and sana ma-enjoy ninyo ang aking mga videos.